Tungkol sa istorya ni Quiboloy. Kaya parang na ano ko ba na, "La Lord, sana," sa isip ko lang po ano nung nalaman ko yung kaso ni Quiboloy ba, na pinag-pray ko na sana Lord lahat ng mga sekta ng Kristiyano na ginagamit ang pangalan ni Jesus Christ na sana ay malantad na ang mga ginagawa nila at sana yung mga members nila ay maano na ba yung mabuksan ang kanilang mga mata at magbagong buhay ba. Kasi lalo na 'tong mga tinatawag na relihiyon pero yun pala kulto 'no? Kasi 'pag kulto sa pang-unawa ko po ay kontrol ka ng tao, eh. Sila ang magkokontrol sa'yo. Mayro'n pa rin 'yang ano, meron pa rin 'yang spirit diyan. Kasi kung ang leader mo ay meron siyang connection sa espiritu at ang espiritu na 'yan ay hindi mula sa Diyos, ang gawain niya ay masama. Yan, naalala ko 'tong ano ba, may napanood akong dito lang din sa YouTube 'no, isang istoryang kulto. And then, yun nga yung leader niya, yung founder. Yun, yung mga babae inaano niya, inaalipin niya. Tapos yun, masama ang ginawa niya. Ngayon nung nalaman ko yung istorya ni Quiboloy, parang naano ko na, hindi kaya itong istorya na ginawang movie ay istorya na ni Quiboloy? Dahil meron nga siyang mga ano, 'di ba? Meron siyang witness sa ginawa niyang masama. So ngayon po ito, may konting videos lang po ako na isi-share po 'no, panoorin po muna natin.
There are many things that I've na madinig kung gaano kapareho ang mga kwento, bagamat mas malaki lang ito at mas matagal ang organisasyon. Mukhang pareho lang ang modus. Ginagamit ang relihiyon para manlinlang ang tao at maghasik ng kasamaan at mga abuso.
O, 'di ba? Organisasyon. Ginagamit ang relihiyon. Yan. Kulto.
Mga kaibigan.
Kung paano ginamit ni Senyor Agila ang bulag na paniniwala para linlangin ang mga miyembro ng kanyang kulto, ganoon din ginamit at patuloy na ginagamit
O, 'di ba? Yan din yung istorya din ni Aguila. Hindi ko nga alam yan, eh, nung nakita ko lang din dito sa Facebook tungkol po kay Aguila, isang leader ng kulto. Meron pa, hindi lang yan siya, hindi lang sila. Marami pa, mga kaibigan. Kontrolado nila yung mga tao, eh. Yun yung sa isip ko lang, yung mahina ang espiritu ng tao ay nakokontrol. Nakokontrol sila ng mga leader na merong mga power, 'no? Na hindi power mula sa ating Diyos.